Medyo mukhang uh, kayo kasi pinapakaba niyo si Attorney, ah, sorry, Attorney, si Senator Bato dela Rosa, no? Kasi naman itong si Ombudsman Boying Remulla, binanggit nung Sabado na base sa kanya nakausap, eh, meron na raw ano, uh, arrest warrant from the I C C at sabi niya kanina, meron na siyang kopya although unofficial sa kanyang phone. Ako naman may nakausap ako noong isang araw, sinabi sa akin, oo, meron na. I'll stop there. Meron na talaga. Okay. O sige. Pero mukhang kinakabahan tuloy si Bato, kayo talaga eh. Pero ito pag-usapan natin eh, no? Uh, kung ito-turn over siya ng Philippine government dito sa I C C, ang debate kasi, ano bang gagamitin na ruta? Ito pa Republic Act ninety-eight fifty-one o yung extradition?
Ah, may tanong lang muna ako sa'yo bago ko sagutin yan. Akala mo ako, ikaw lang pwede magtanong dito, ha?
Oh.
<laughs> Tingin mo ba aksidente?
Hindi.
Aksidente or well coordinated ba ito o pakulo lang ni Boying?
Ah, hindi. Eh, ay, hindi ako naniniwalang pakulo yan. Meron siyang, merong intention dito sa paglalabas ng detalye na yan.
Yeah. Ako din, naniniwala ako. And I think, hindi rin ako naniniwala hindi to coordinated with Malacanang. At hindi rin ako naniniwala contrary opinion bigla yung uh, executive secretary. Ako lang to ha. Hindi ako naniniwala may contrary opinion yung Malacanang na kailangan mag-apply ang extradition. Um, I think
Ah, uh, teka lang, sorry ah. Dun sa contrary opinion from Malacanang, hindi ganun kataas sa expectation ko. I'm sorry. <laughs> Dun sa sinabi ni Lucas Bersamin.
<laughs> Ano kasi Bersamin, oo. Ako kutob ko lang.
Hindi ganun kataas sa expectation ko, sorry.
Oo, ako kutob ko lang ha. Coordinated yan. Dati nilang D O J secretary ito eh. Di ba? Bago tapos kaka-appoint lang nila na ombudsman eh. Ang, ang, ang basa ko lang dito, and sa akin lang ha, um, I think Malacanang, considering all the political developments right now, is being careful. They would want to enforce this, uh, this, uh, this warrant of arrest. Maybe wishful thinking, ah, pero they want to um, to um, they want to execute the warrant of arrest. They want to serve it. No? They want to um, make sure na it is enforced properly. Pero they want a little bit of deniability. So they will go through the court process. And then sila na mismo nagsasabi na extradition ito. Pero alam nilang hindi. Alam mo bakit? Lahat kami, lahat ng mga abogado, tinitingnan namin yung rules on extradition. Nakalagay doon sa bagong rules on extradition, it applies, extradition means there is a requesting state. No?
Yeah, dito wala eh.
Uh, eh, dito walang requesting state. Eh. Hindi naman Estado, yung International Criminal Court. Wala rin. Wala rin. Eh, napakalinaw yan sa rules, ha? There is a requesting state. May definition pa. Definition. Re- uh, extradition applies when there is a requesting state. Requesting state refers to. Yan. So, may requesting state. Ito walang requesting state, una. Pangalawa, sa lahat ng extradition in international law, no? Um, alam mo, nung nauso yung mga extradition na yan, I had the privilege of Um, I had the privilege na yung nagsimula ng mga extradition was my professor in Georgetown, no? Um, um, in national security law. At ang sabi, ang lagi mo tinitingnan talaga kung bakit may extradition is yung tinatawag nating double criminality rule. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka mag-extradite sa isang bansa, and ito lang yung sino-observe na sa general principle ng extradition, kung yung criminal, ay yung crime for which you are requesting arrest is not a crime in that country. So for example, ha, for example, yung wearing of burqa and hijab, uh, you will be stoned to death pagka hindi ka nagsuot nun or sexy yung skimpy clothes ka na babae. Kung krimen man yon sa isang conservative Islamic state, eh, kahit na meron tayong extradition treaty with them, kung hindi krimen yun sa Pilipinas, hindi natin sila i-extradite. So in other words, kung krimen dito at krimen doon, katulad let's say for example the murder, pwede yun i-extradite. No? Ang laging tinitingnan lang sa extradition process ng ating korte is, um, valid ba yung extradition request at may double criminality ba? Valid in a sense na may extradition treaty ba tayo sa kanila? At totoo bang merong order uh, sa court nila? Yun lang ang titingnan doon ha, and then i-extradite na yan. Eh dito, hindi na nga ito um, estado. Kahit na estado ito, uh, kahit na may extradition, uh, kahit na i-treat nila as extradition, krimen sa Pilipinas ang crimes against humanity. Merong Republic Act completely saying na dalawang bagay, krimen ang crimes against humanity at pwedeng i-extradite to a country who's requesting it or surrender. Surrender to the international court. So actually, ang better move dito is surrender kasi nga yung extradition only applies when there is a country requesting. So anong anong sinasabi ko? Malinaw sa akin na sa tingin ko, yung Malacanang, sinasabi lang na kami nga mismo nagsabi na applicable eh. Pero confident sila na sa korte sasabihin hindi applicable yung extradition and therefore ang applicable is yung um, anti-crime against humanity law in the Philippines and therefore surrender will be valid. Yun lang ang tingin ko. Padadali nila sa korte, ipapanalo nila yung korte at sasabihin nila hindi lang I C C, hindi lang kami bound ng I C C, rather korte nagsabi we're just enforcing the court order. Yun lang ang tingin ko. Ah. Ayaw nila na sila lang kasi magagamit na naman ito laban sa administrasyon as of the, the moment. And they are willing to go to court because they are confident in the strength of their case because it's clear anyway in the in the extradition does not apply.
Pero, pero sa dulo, ang bagsak pa rin ito, yung ninety-eight fifty-one, surrender.
Surrender. Yun ang tingin ko at sasabihin ng korte yun. At actually, kutob ko, niluluto nila na sabihin na surrender ang applicable dito. Under, actually, under ninety-eight fifty-one, kasi hindi nila nakuha yun sa panahon ni Rodrigo Duterte. Kaya may away, may debate, ang daming maging naging abogadilyo, di ba? Ang dami on, ang dami nagsasabi na hindi, ano yan.
Oo, oo.
Tapos nung lumabas yung extradition rules, trinit na naman na hero si Rodrigo Duterte. Kaya raw yun nilabas ng Supreme Court kasi yun nangyari kay <laughs> Rodrigo Duterte. Kahit naman hindi at walang basis yung sinasabi na yun, di ba? So I think to settle once and for all, they will course it to the judiciary because they are very confident about the strength of their case anyway.
Nagamit pa.
I don't know about you, but if I will be the counsel for the, the state here. It is clear, walang nakalagay doon na extradition applies to international courts. Nakalagay doon na it applies to requesting states. Nakalagay doon na dapat may extradition treaty. Ang what's applicable here, yung crimes against, anti-crimes against humanity law, and then at the same time, the Rome Statute. Walang iba. Walang iba. At willing yata itong administrasyon na ito na pumunta sa korte para korte na magsabi.
In the meantime, habang nililitigate ito kunwari sa korte, ano yung pwedeng gawin kay Bato dela Rosa? Pwede bang iserve na yung warrant sa kanya o hindi pa? Kumbaga, i-detain siya.
Well, kasi executive ang mag-e-execute, di ba? So, ang gagawin ng executive dyan is dalawang bagay, no? Uh, pwedeng subukan nilang kunin si Bato dela Rosa by virtue of the warrant, pero magsesecure si Bato dela Rosa ng T R O, di ba? Baka naman makakuha ng T R O, tapos i-litigate na to, okay lang sa executive kasi mananalo naman sila. Ang basa ko lang ang mananalo sila. Kung hindi politika ang pinag-uusapan dito at hindi uh, walang involvement ng kahit na anong um, pushing the bot, political buttons, kung legal ang pinag-uusapan, I'm one hundred percent confident eh, na hindi applicable yung extradition eh. Pero reality is not that, di ba? <laughs> Kaya ka nakulong si Leila de Lima dahil may politika ang, ang justice system natin eh, di ba? So, para sa akin, um, ang gagawin nila, pwedeng mag-T R O. Kung makakuha sila ng T R O, magta-trial. Pero eventually, I think legally makakalipad. Having said that, kung gusto rin nila na sure, uh, sure is hindi mo, hindi muna nila isa-serve. Di ba? Hindi muna nila isa-serve, tapos Um, si tapos mag mag-aantayan, pwede ring uh, uh, ano lang yun eh, parang parang uh, sword lang sa ulo <laughs> ni Bato dela Rosa eh, no? Um, pero kung ako yung executive, I will I will serve it. Kung kaso kung hindi makakuha ng T R O, hindi ko makukuha yung judicial imprimatur kasi pwede ko na i-surrender eh. So ang gusto kasi nila yung judicial imprimatur, di ba? <laughs> Kasi ako parang, ay, walang nangyayari ah, walang nangyayari T R O, anong gagawin ko ngayon? Hindi ko makukuha yung judicial imprimatur, iso-surrender ko na. Ang gusto tingin ko is yung judicial imprimatur to to say surrender is is the right option.
Pero Attorney Dino, hindi ba pag kunwari sinerve yung warrant kay Bato, tapos hindi naglabas ng T R O, hindi ba tantamount na yun sa judicial imprimatur?
Hindi nag-issue ng T R O.
Oo, pinabayaan na arestuhin.
Oh, pero, oo, pero pwede kasi mangyari doon is na-surrender ko na, pinabayaan, na, na-surrender ko na, tapos um, biglang mangyayari doon sa kaso, instead of saying tama yung ginawa ng executive, moot and academic.
Oo nga, pero the fact na hindi kumilos yung korte, wala sila nakitang merit dun sa gusto mangyari ni Bato.
Oh, pero walang judicial declaration na surrender is was done properly eh.
Okay. O, sige.
Yun eh.
Okay. You wanted that one, that one.
So baka kasi gusto nila makakuha eh. Ang basa ko lang ah, kailangan nilang makakuha para matapos na rin yung issue ng kidnapping. Gusto nilang mas mag- mag- mapakita in a legal route na surrender is actually a viable option based on our domestic law. Yun eh.
Okay.
So I think yun yung sinusubukan nilang kunin ngayon para matapos na ito once and for all.
Para all bases covered, hindi na pwede i-claim nila Imee Marcos sa kidnapping. Hindi na magagamit yan yung mga ano, yung mga extrajudicial, ano, extraordinary rendition, hindi na magagamit yan.
Correct. Oo, or kidnapping na yung kidnapper eh international court tapos pwede bisitahin araw-araw ng pamilya, di ba? <laughs> Tapos at pinapakain.
Tapos naka-private plane, ha?
Oo, galing na kidnapper eh, no? Pero yan, gusto na na matapos yung, yung, um, yung issue na yan eh. Kaya I think that's the route that they're willing to take. I don't know if I'm giving so much benefit of the doubt to the brilliance of the executive, ah. Pero baka naman hindi sila, sabi mo kasi hindi ka, hindi ka naniniwala. Baka naman tama ka. Pero kung bibigyan ko sila ng advanced benefit of the doubt dahil ano yan eh, Office of the President, Malacanang Palace. Baka naman may talino doon. At kung nagbabasa ako ng talino at bakit bigla na-divert bigla yung kanilang ano, kanilang strategy here, I think it's because of the political context and they want a judicial imprimatur this time around. Yun lang. Yun lang yung ano ko, wishful thinking.
Okay, may isa pa ako naisip na scenario, Attorney Dino.
<laughs>
Hindi naman sa gusto kong pakabahin si Bato kasi napakatapang na tao niyan si Bato dela Rosa, no? Sobrang tapang yan. Hindi matatakot yan.
Go ahead, make my day. Go ahead, make my day.
Oo, tsaka sabi niya, tsaka sabi niya, shit happens, di ba?
Oh.
May mga ganun mga katagayan eh.
Oh.
Hindi ba nagbitaw na rin ng salita si Senate President uh, Tito Sotto? Okay. Uh, to, to, to maintain the integrity of the institution, hindi pwedeng yung mangyari yung pag-aresto doon sa premises ng Senado. Okay? Eh, pag-break ng Senado for the Christmas holidays, di ba pwedeng i-serve yung ano kay Bato?
Pwedeng-pwede. Tsaka bakit ba natin pinipigilan yung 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 everyone, uh, from making Bato's day? Di ba? We, we should help him. We should make his day. Help him make his day by, um, serving the warrant of arrest. Pero yan, ang daming beses magbe-break ng Congress eh. Tsaka, tumira siya doon, doon siya matulog, <laughs> doon siya kumain. Forever, forever, perpetually. Eh, matatapos rin yung termino niya eh. Magbe-break ulit yan eh. Magkaka-midterm election ulit eh. Magkaka-annual election ulit eh. Six years lang ang term niya eh. Di ba? Ilang beses magre-recess yan, no? So, um, pero di ba, tapang at tao yan. Di ba?
Oo.
Sabi nga, eh, sumama ka pa dito, halika dito, ngayon na. Ngaw, ano nga sabi niya? Ngaw-ngaw ka na, ngaw-ngaw dyan, Trillanes. Di ba? Hindi yan iyak. Di ba? Wala ka, iyak yan, hindi.
Hindi, hindi. Napakatapang yan.
Eh, eh, tama yan.
Oo.
Tsaka ano yan? Um, uh, oo, iiyak lang yan pag may tearful reunion daw with Duterte sa kanyang panaginip.
Laki-laki ng muscle niyan eh.
Di ba? Kaya nga yung sabi ko sa'yo dati, di ba? Ngayon, kasi nakalimutan ko sulatan si Rodrigo Duterte. So ngayon, susulatan ko rin silang dalawa pag roommates na sila, na lahat ng mga uwak doon, <laughs> yung mga seagulls ang ingay-ingay, yun yung mga boses ng lahat ng pinatay nila. Gagawa tayo ng poem kahit na i-chat G P T lang natin, na lahat ng mga pinatay nila, sa dami ng maiingay doon na madaling araw, na ginagigising talaga ako, yung mga seagulls doon at tatapang, yun yung boses ng lahat ng pinagpapatay nila. This time around, Christian, pag nangyari na ito, susulat na ako sa kanilang dalawa. And sana basahin nila with a chat G P T version na sonnet na merong style ni ano, di ba? <laughs> Ni Shakespeare. Yun yung papadala ko sa
Ibang level mang troll si Attorney Dino. Naalala ko yan, eh, binabanggit mo yung mga ibon eh. No? <chuckles> Oo.
Nakalimutan ko nga eh. Pero ngayon naman, ay, alam mo naman, si ano eh, meron naman tayong um, mga pagkakataon eh. Pero this time, hindi ko na aantayin yung kay Bong Go ha. Okay lang ba? Hindi ko na aantayin yung kay Bong Go para si Bato dela Rosa na lang at saka si um, uh, si Bato dela Rosa na lang tsaka si Duterte makakabasa ng ating Shakespearean sonnet about the tragedy of um, the souls trapped in the voices of seagulls hovering above them at the wee hours of the night.